<laughs> Swerte lagi ni amigo ngayon ah. Bilhan mo akong tinakpan, palaman. Yung Eden cheese ba? Ay, Eden cheese yung itong isa.
Mayonnaise.
Oh, mayonnaise. Magandang hapon, magkape muna tayo. Mamaya antay muna tayo. Titimpla muna akong kape. May may tubig, hal?
Haloy na kulong na ko.
<laughs> Nakulong na sa kwarto. Good news, mga kasoy, good news. Jackpot. Pauwi na sila, amigo. Mamayang, mamayang dating. Kasumpong sila ng batang. Aba, lupit nun. Yun ang malupit. Yun ang pinakang the best na good news. Nakasumpong ng batang. Yung kahoy na malaking kahoy na palutang-lutang sa laot. Sobrang kapal na isda nun. Tapos ay bukod sa nakakuha sila ng isda doon sa batang na inaryahan nila, tinawag nila, nagtawag pa sila ng bangkang pangulong, pinaaryahan pa. Talaga. May thirty percent si amigo nun. Puno daw, dalawang buliga. Ang lupit ni amigo, ang lupit talaga ni amigo. Pauwi na sila, mga alas siyete narito na sila. Tumawag sa akin. Kaya nakapag-live ako ay uh, update lang, update. Update sa jackpot ni amigo. Iba ka talaga, amigo. Ayan, kaya wala tayong kuwan mga kasuyo, upload nitong sunod-sunod. Kakaunti yung ating na-upload. Ito yung good news naman. Binira, binira ko to, ako lang mag-isa. Ayun o. <laughs> Yan. Kwarto namin, hardiflex ang binira ko. Tapos kahoy. Yan. Pwede na siguro mag mag-kontraktor tayo mga kasuyo. <laughs> Ito kay amigo. <laughs> Mag-kontraktor. Kape muna mga kasuyo, kape.
Asan yung wallet mo?
Napakape ako dun sa sa balita ni amigo. Grabe. Yun ang malupit. Oy! Dong Edwin Official, magandang hapon po, Jonix. God bless. Iba ka amigo, sabi ni G L O M. Nakailang kaya sila baka pwede malaman. Ah, dalawang bariles po, Sir G L O M, dalawang bariles. Isang gabi lang daw sila. Isang gabi lang daw po. Kasi malakas pala nung kuan, nung 'di ba nung umalis sila ay Kuwan po. Hindi pala sila lumaot kagad kasi malakas.
Hoy, maipit kayo dyan, ha?
Yung gawa ng low pressure. Pinalipas muna. Nakaisang gabi lang sila, kahapon lang pala sila lumaot. Nakahuli sila ng dalawang bariles. Tapos yung yung bodega, kalahati ng isda, yung maliliit. May salmon, dilawan, tulingan, halo-halo. Yung, yung bodega ng Triple G kalahati ng maliliit. Tapos, pinaaryahan na ni Amigo. Kaya nang umaga yata sila nag-arya. Pinaryahan ng bangkang Pangulong. Tinawag niya. Tapos, kuwan daw po. Ah, tawag nito. Nakadalawang budiga. Tigib na tigib daw yung kuwan. Tigib na tigib daw yung bangkang Pangulong. Kaya may thirty percent kami ni Amigo doon. Halimbawa, makabenta ng isang milyon. May three hundred thousand kami ni Amigo. Yay! Sarapay. <laughs> Sarapay nun mga kasoyo. Yun. Si Bill A. Wow, idol. Maupay na kalupay. <laughs> Kasoyo. Maupay na kalupay. Kape muna tayo. Magtitimpla muna ako. Magkikwentuhan tayo. Mga alas siyete sila parating. Paldo na si Amigo. Grabe. Doon sa kwan yun. Sa S C Bank, hindi pa niya naranasan yun. Sa Triple silang talaga sunod-sunod bang paldo ni Amigo. Talaga. Minamalupit ko talaga si Amigo. Swerte naman ang kapalit natin ngayon. Sunod-sunod yung malas natin noon. Swerte naman ang pumalit. Sunod-sunod ba ang swerte natin? Tanaw, tuloy-tuloy. Swerte natin. Kalbing! Magandang hapon. Hala, dami. Dalawang budiga. Wari ko'y binta ng kwan yun mga kasoyo. Pag mahal ang isda, tansya ko sa dalawang bodega, estimate ko noon mga one point five M ang, ang binta. Baka mahigit pa. Kasi mahal ang isda ngayon eh. Ay thirty percent kay amigo, thirty percent. Oscar, kilo na. Kaya nga, tumawag siya sa akin, hindi nga daw sana sila pauwi. Kasi nga marami pa silang yelo. Ay nung inaryahan na ng Bangkang Pangulong yung batang, ay Kinapos, kinapos yung pangulong, kinapos ng yelo. Ang ginawa na amigo, yung lahat ng yelo na natira sa Triple Z, kasi isang gabi pa lang sila sa laot, adi madabi-dabi yun. Baka eh, mga anim na bloke, binigay niya niya lahat sa pangulong. Oo, laglag na, sige. Kulit pa, pasok na kayo, pasok. Doon kayo sa loob at maingay. Maingay dito. Kape na mga soyo, kape. Oh, marami pang... Ay, marami pa. Kaunti na lang yung natira ni Sir Paul. <laughs> Nakaka-addict pala ito. Sir Paul! Good news! Aba, kaya na-chat ko na si Sir Paul. Shout out kasi watching from Africa, Mark Oroso. Yun, oh. Yung mga... Doon sana ako sa playa mag... Kuhan mga kasuyo, mag-live. Mahina ang signal. Di tayo makapag-live. Ay, abangan nyo. Ngayong alas sais, meron akong upload. Malupit yun, malupit. Malupit na bangka yun. Harap natin. At uh, mukhang maganda ang ating kuhan ngayon. Sunod-sunod ang ating swerte, mga kasuyo. Kape muna mga kasuyo, kape. Tinapay. Masakit ang aking kasukasuan, mga katawan. Paglalagari, pag uh, tawag nito, pagpupukpuk, oh, laptop pa nga, oh. Tigas ang aking mga balat, mga hindi, kwan ba, talagang hindi sanay. Hindi sanay magkarpintero. <laughs> Oh, shout out sa ating ninety-six thousand viewers. Kape muna tayo mga kaso, kape. Alex Damayugaw, shout out Kasoyo. Yon, Mark Oroso, ilan piraso huli nila Kasoyo? Kalahating budiga sa Triple C, tapos dalawang dalawang using, dalawang barilis. Isang gabi lang sila sa laot kasi nakakita sila ng batang.
Dirty yan, dirty. Halika na, pasok na sa kwarto, dali.
Yan, tulad nga nung sinabi ko, pinarehan nila sa doon sa Pangulong.
Ay, naulitin natin.
Tapos ay nakadalawang budiga yung area. Ay, sos. Swerte, jackpot din yung may-ari ng kwan. Jackpot din yung may-ari ng baka Pangulong, Perlin. Perlin ang natawagan nila, sayang. Yung Ilisan, Ilisan do sana.
Ang akin sinasamahan. Norle Humagbas, gandang hapon dyan. Nakarami ba ang Triple Z? Yun. Pauwi na sila. Mamaya alas siyete po ang dating mga kasuyo. Baka padala naman yun. Naka, nakargado. Yung habang kung yung mga soyo, na doon sila. Yung inaryahan yung yung batang. Umakyat si B-Boy sa Bangkang Pangulong. Parang naka thirty salok daw eh. Puno yung dalawang bodega ng perli. Sila amigo, nung nakita nila yung batang, edi siyempre, pinami, pinamiwasan nila. Yun yung kalahating bodega ng Triple C ang nahuli nila doon sa batang. Tapos hanggang sa kinabukasan, kinang umaga, pinaaryahan nila. Yung nakadalawang bodega. Good news! Nakarami sila bro. Watching from Doha, Qatar. Rudy Maralba, Maravillas. Ang ganda pa. Kape ya, kape. Kape muna masoy, kape. Kahit eight hundred K lang benta ng Pangulong, two hundred forty K parte ng Triple Z. Aya. Bintado na kagad. <laughs> Bukas umaga daw mag-diskarga. Mga soyo, sabay na rin siguro tayo. Doon sa Bangka Pangulong. Kailangan natin akyatin yun. Kasi kailangan natin mabidyohan yung pagdiskarga ng Bangkang Pangulong para mabilang natin kung ilang kakukuler yun. Sana nga, sana nga, tinanong ko nga si amigo. Sabi ko, eh, ano, inakyat mo yung Pangulong yung hina, habang inaryahan yung, yung, yung batang. Sabi niya, hindi na, si, si B-Boy ang pinaakyat ko. Ay, kay sayang, hindi mo na videohan. Ewan ko lang kung pinadala yung kamera niya. Magandang maaga pag-uwi, Dong Edwin Official. Mamaya ang dating nila, alas siyete daw gabi. Nandito na sila sa may parteng Panukula na. Ano oras na ba? Alas singko. Yan, tama-tama yan. Dalawang oras pa. Ah, dito yan sila. Gabi na. Madilim na nga lang. Sana may video sa amigo. Sana nga. Jackpot talaga yun.
Yun ang magandang kuha ng kamera. Bangka Pangulo talaga. Pag underwater pala ang dami sigurong isda yung uh, gibaw. Maulan dito kasi yo, may bagyo dong Edwin Official. Tsaka pala ano, bukas mag-umpisa na. Mag-umpisa na yung pasok ng bagyo papunta ng Santa Ana na. Hmm, malapit nga pala dyan sa Taiwan ano. Hagip nga pala yan dyan. Fuljan Pinakyos. Paldo na naman si amigo niyan. Ah, grabe nga. Pag buminta nga lang ng isang milyon ng kon mga soyo, may three hundred thousand na kami ni amigo. <laughs> Parang nakakuan. Parang nakapulot ng kuan ba? Ng isang barita. <laughs> Yan ang kagandahan sa kuan. Sa laot pag nakakita ka ng batang. Lalo't pagka malaman. Ay lalo na siguro pagka may sarili tayong bangkang pangulong. Kahit tayo nang mag-ari, ay di sarili nating kita na yon, milyones. Sus, sabi no. Orlando Castor, shout out po kasuyo, watching from Bicol. Mga suyo, kape muna. Habang tayo kikwentuhan ba? Talagang. Sana makabili na ng babae si amigo. <laughs> Ay, inayos lang daw tong kwarto niya. Inayos lang ang kwarto. Kaya, mahirap nga naman eh, nakakahiya sa magiging asawa niya pagka hindi niya binago tong kanyang kwarto. Ay, pakabitan niya pati ng aircon para malamig.
Para magkapanganay.
Para malamig pagsisiping. <laughs> Wala si Raf T V Vlog, busy. Naghakot yata ng buhangin yan. Tinawagan ko nga, sabi ko, eh, bukas, sama tayo bukas. Kung palagi jackpot si Amigo Vic, pwede na siya mag-asawa. O, sa totoo sila talaga. Kung sakali mang hindi, kahit hindi mang, kahit hindi mag-jackpot si Amigo, talagang yung edad niya na yan, talagang iasawa na talaga. Dapat eh, matagal na na siya may asawa eh. Sayang.
Eh, dapat mag-asawa siya ng kuan, bata-bata, mga kahit mga kuan siguro, trentahan. Eh, ang tanong, kung may papatol sa kanya ng trentahan, siguro marami lang siguro dyan. Madali lang hanapin talaga yun. Yung pagsisikapan lang na talagang kung magsisikap siya talagang makahanap ng babae, marami dyan. Yung sikap lang talaga. Oo, tama yan, kuan. Fuljan Pinakyos. Tapusin lang talaga itong kuan. Tapos ay dapat silyado. Silyado yung pinto. Wala makapasok ba? Mas excited ako sa kita kasuyo sa Pangulong. Sana talaga makabawi ka na. Mm. Salamat po, Sir Jalo M. Naintindihan ko po yung kan mo. Dahil uh, sa una pa lang talaga, uh, sunod-sunod yung ating walang tigil na kuan. Walang tigil na pakawala ba? Uh, puro gastos, tapos walang puro puro outcome, walang income. Yung una natin yung bangka na yan. Kaya yun. Simula nung si amigo na nagdala, nag-umpisa. Yun. Simula talaga umpisa, talagang puro swerte na ang pumasok sa atin. Kaya sana naman tuloy-tuloy na yan. Natakot sa mainit na tilapia si Amigo Vic. Dong Edwin. <laughs> Diyan sa Taiwan, marami dyan tilapia. <laughs> Kasi baka parang Marlin makita ni ni Kasoyo Itihan. <laughs> Iya. Agila ng Alabat, may lumubog na pangulong sa laot, Dennis D. Dalawa missing sa Pacific Ocean, Kasuyo. Eh, nakita nga namin yon. Nakita namin sa Facebook. Meron pang angkuan. Bukod doon sa Pangulong, meron pang isa na limahan. Limang sakay. <coughs> Na-rescue, nasa Dilasag ngayon. May gigat. Taob yung kwan, bangka, taob. Malaki-laki, mas malaki-laki sa Triple C. Limang katao ang kwan eh, sakay. Ah, swertihan lang talaga. Talagang mahirap din talaga ang buhay malalaot. Swertihan lang talaga. Agila ng Alabat T V, may lumubog na yon. Michael Yap Below T V Hard Drive. Hello. Magandang hapon. Kape na, kape.
Bukas, try natin mga kasuyo pagka pag mag, magbaba na yung Bangka Pangulong. Try natin na mag, mag-live. Mag-live tayo sa Bangka Pangulong pagdidiskarga ng isda. Ang nakahuli pa lang pan mga kayo si si B-Boy. Dalawang barilis, kanya lahat. Walang walang huli si Amigo Vic. <laughs> Walang huli din si Arman.
Kasama ba nila si Terong Hal?
Ha?
Si Kuya Terong? Kasama nila?
Hindi ko nga naitanong ay kung ilan sila lumaot. Kung ilan sila, baka sila tatlo lang. Dalawang magkapatid.
Mga bata na kasama nila.
Oo. Marami dito Taiwan. Kasuyo, kaso parang anak ng kontraktor. Walang pera. <laughs> Ano nila, inom lang tubig. <laughs> Uh, kontraktor na yan ah. Ah, sarap. Sarap ng kape, mga kasuyo. Ha, punta tayo Aplaya. Makiki kuha tayo ng balita kung anong masarap sa Aplaya eh. Baka next year siguro makita natin yan. Mm, matutuloy. Lanta. Walang kahangin mga kasuyo.
Ano sila dun?
Hi.
Shout out.
Out is si Sokbaw ka amigo Victorio, hindi ka pinabayaan. Family comes first, God bless and more power sa inyong family. At least makabawi na kayo. Buhat na siya ang humawak na mo. Mm. Maraming salamat. Sokbaw. Talagang umalis na pala yung bangkang Pangulong. Kaya na. No, wala signal natin doon.
Sa kuan ito. Sa signal. Signal. Walang wala tayong signal mga kasuyo sa sa Aplaya. Mahina nga signal.